Kung content creator ka, huwag mong sayangin ang bagay na ito dahil malaki ang maitutulong nito para tumaas ang views ng iyong mga video or madagdagan ang views ng inyong mga video. So marami kasi tayong nakikita na mga kapwa natin content creator na sinasayang ang bagay na ito dahil ginagamit po nila sa post ng iba instead na sa post nila gamitin. Okay, so kung di naman kayo content creator, okay lang na gamitin nyo yan sa post ng iba. Pero kung ikaw ay content creator at gusto mong tumaas din ang views ng iyong mga videos, dapat sa'yo mo ginagamit to. Sa lahat ng mga post mo ito ginagamit. Okay? So mga Lodi, yung paggamit po mga Lodi ng at highlights, at top fan, at followers, at marami pang uh, pwedeng group mention mga Lodi na inaalaw tayo na gamitin dahil dito mga Lodi, no, makakatulong ito na ma-mention po yung mga group po na katulad at followers. Ibig sabihin, ilan po sa mga followers natin automatic mame-mention doon sa ating post kapag ka doon natin sa post natin i-comment yung at followers. Okay? So mga Lodi, no, if ever man kayo is nakakagamit ng mga group mention na yan, huwag nyo pong gamitin sa post ng iba dahil limitado lamang po ang paggamit dyan. Yung at highlights, kung di ako nagkakamali, uh, once per week lang yan. Yung at followers at saka at top fan o kaya at everyone, ang alam ko, once per day lang yan. Okay? So mga Lodi, if ever man kayo gagawa ng content today, no, i-reserve nyo na mga Lodi, no, yung inyong at top fan, at followers, at everyone, et cetera. Kung anumang group mention ang meron kayo, doon nyo gamitin yan sa mga video na ipopost nyo. Okay? And then, makakatulong yon mga Lodi, no, na agad-agad mag-boost ang uh, views ng inyong mga videos dahil mame-mention doon yung ilan sa inyong mga minention sa group. At syempre, kung halimbawa naman mga Lodi, wala kayong ma, uh, wala kayong ma-upload ngayon, no? So hindi nyo magagamit yung inyong group mention today. So pwede nyo pong gamitin yun sa mga previous post nyo para sa ganung paraan ma-mention nyo po yung mga group mga group mention nyo is magamit nyo doon sa mga previous post nyo na maaari pong ma-refresh yung ating mga viewers. Sa ganung paraan, makakatulong po yon na makadagdag ng engagement sa ating mga post. Okay? So, gamitin natin wisely mga Lodi, no, yung mga bonus na katulad na ganyan mga Lodi, no, bonus mention na inaalaw tayo ni Facebook kasi sayang dahil napakalaki ang maitutulong yan sa ating mga video. At syempre mga Lodi, no, dahil marami pa nga ang hindi nakakaalam na to, ay mas maganda ay paalam natin sa mga kapwa natin content creator, kaya huwag mong kalimutang i-share ang video na to para maging aware sila, especially yung mga bago, okay? Kasi maya't maya ginagamit nila, akala nila is uh, pwedeng gamitin yon unlimited, no? Which is kapag kaya ginamit nyo ngayong araw mga Lodi, no, isang beses lamang po yan mag-blue, okay? And then uh, next na gamit nyo is mag-black na po yan. Ibig sabihin hindi na siya gumana. Syempre yung at highlights, isang beses lamang sa isang linggo yun magbo-blue, and then next gamit nyo, naka-black na yon, hindi na siya gumagana. Okay?